Maayong adlaw kaninyong tanan, ngayong araw na to, titingnan natin yung lupa na bago kong bili. Itong lupa dito sa may gilid lang po ng Hinaguan at pupuntahan natin siya. Itong lupa na to ay binenta ng kapitbahay namin na tiyahin ko rin dati and malayo na po sila kasi lumipat sila ng ibang lugar. Tapos binenta to kasi emergency at yun, emergency at kailangan ng panggastos. Then sad to say, nabili ko siya mga 5 days ago. Ay, nabayaran ko siya ng partial muna. Tapos sa katapusan na sana yung ano, yung buo, pero ngayon po nagkaroon po ng problema na namatay na po yung may-ari nito. So, hi, condolence Auntie Evelyn and may you rest in peace po. So ito po yung lupa na binayaran ko partially and yun, nakakalungkot man pero condolence sa pamilya mo, Uncle Concordio, and sa lahat ng Elieso and Conquera family.
Kana.
Ah, kana.
Hi, te. Ah, kana ang muhon.
Kana din na. Kani darin, kani lang kuan. Dani. Ano na to? Apil yung balay kana.
Kaning duha? Kasama daw yung bahay, tsaka dupak. Pwede naman daig kuan man. Dili na pwede gabaon. Ayuhon lang.
Hindi ko alam saan dito yung isang Hindi ko alam saan dito yung ano, yung
Asa?
Kumusta ang aming team?
Parang dito daw banda eh.
How to dito ka daw titira na rin?
Alam ko may mohon dito eh.
Kakalit kasi na rin dito ng minute.
Wala.
Saan ba? Ang makita ng mohon ay meron.
Hindi ko alam kung saan yung mohon.
50,000.
Adobong ahas.
Hindi ko alam saan yung mohon. Basta parang dito lang yata yung mohon. Hindi ko alam.
Hinahanap pa namin ang mohon na isa.
Nilimot siya si Gwen, magod yung pauban gabi.
Ay, magani.
Tuwa man sa Tagoloan. Charot ang mohon.
Eh, kaya siguro.
Hinahanap namin ang mohon para malaman namin kung saan
<laughs>
Basta sabi na dito.
yung ending ng lupa. Eh,
Parang layo naman sa kaayo kung doon tas hanggang dito. Wala na siguro na din kaya parang layo naman ha.
Ugali.
500 square meters na naman to. Baka nandito lang.
mohon, mapakita ka naman.
Basta dito lang sa
Depende sa forma sa niya.
Wala si mohon.
Ayan sabi yung mga kasama daw yung bahay. Nandito.
Nanay payag. Bayot, nanay payag. Diretso. Wala, uy.
Forma na tayo. Bato mo. Balik ko kanina pa hala.
Basta from there, going here.
And going there. Let me na pahala. Di ka po. Nalagi.
Ano
Nadya ah. Ano ba oh?
Taas lagi.
Silupin mo na ba yun? Ay, suoto na. Merong bahay. Ay, punta dyan.
Taas, no?
Papunta na ka ng before fish
Di ay.
Loob lagi.
pan.
Sure ba?
O, ka before fish pan.
Hanggang dito.
Hmm? Loob kayo man.
Hindi ko alam saan banda, basta dito. Hanggang doon sa saging.
Ano talaga tumira lahat?
Hmm.
Maana lagi ko gana.
Tagsa tatanan ug payag.
Doon tayo gala tayo mga kinigsan.
Pero colorful. Ha?
Kasi gamay.
Dako man.
Ako na na uy.
Dako na mga 500K.
500 man
Pabalik ako, pabalik kung 100 ni siya, 200, 300, 400, pabalik siya. Kaya katong pinagtatayan ng bahay, kay 1,000 man to halos. Apil sa likod sa fish pan ha, apil yung sa harap. So tungaon to nimo, malingan lang sa harap. Ay tayo.
Apil lang. Sino kaya ang makakabunot ng bahay? Ah. Ano, ano?
Dili ta mamuyo tanan.
Sino kaya ang
Dili ni Dodong.
Dili ta mamuyo tanan.
Dili man ni Dodong.
tarpaulin house?
Ay!
<laughs>
Ano mang, di ba?
Dili ta mamuyo tanan din.
Tarpaulin house.
Colorful atong balay.
Asa ba kiyaw sa akon?
<laughs>
Dili ba i-house kang pagpayag.
Dito na si Melmar gagawa ng
Yes.
Ay, may manok pala.
Di mo naman. <laughs> Di mo naman.
<laughs> Akala na ako.
Kaya po ako gagawa na payag-payag. Pero,
Ha? Mabahaan ka, Mar.
dapat 5 meters.
New investment, bongga.
10 meters away from Tuba,
Tree house kay Melmar, tree house. Kay Melmar din siya, tapos manas Melmar. Oh. Tana bisita.
Unggoy.
Sabi si Melmar, Mar, nay ayuda Mar.
Oh, da.
Ha?
Tree house.
Hindi, alga na ka, Mar.
O, tsada man, Mar.
Marigsan man na sa kuan.
Sa baha?
Pag maagi ang dike diri ba, maagi na
Bisa
Dili sa dike.
dike.
Mulawas man dike dili
Ah, may ipadak lagi.
Oo. Kato dito sa Banaw, so good.
Paing dito sa San Isidro.
Murag na na yung naguan sure ba?
Ah!
Dili na dili.
Marigsan gani ang ginaguan na. Bye. Daga na.
Uy, nice, sinina sa halas lagi diya, oh.
Daw saba raw dito siya.
Dili, uy.
Na 1 2 3.
Ay, water man to.
Dagan kay.
Ako di na pala. <laughs> Gana na lang.
Ano mo sa kaniya? Picture sa pala ni Marvin.
Ano siya mga kasaba oh.
Nice kayo.
Mga kasaba roll.
Nanay libre nga bat. Duha ka buok. Eh.
Tindog?
Siyempre, di ba mawala ang pictorial?
One daw be. Ah, 0.5 sa tabi.
For the bonus nga sabon.
Sige. Sama.
<laughs> For the bon.
Ay.
Hala!
Haya.
Bayot.
Wala pa gali.
Liya, grabe man ka.
Kasama na
Liya.
So ito na nga, pumunta ang aming team.
<laughs> Smile!
With bating-ting. Kaya iharap ko.
Ayan, nakita na po ang muhon.
Tai Chi na.
Ito man to ha. Ito to.
Kita ng muhon, guys.
Hinahanap ng muhon. Asan yung muhon?
Ito pala.
Ang muhon.
Muhon.
Nagkagulo sa muhon. Inday.
Ha? Ano na isa?
Meron pa, ma'am. Meron pa, ma'am.
Ah, okay. To make it clear, andito po yung pamangkin na may-ari. Pamangkin, anak.
Pamangkin.
Pamangkin.
Apo naman ata.
Ah.
Ah, kanang baungon.
Ah, kana ra inyong gitanom.
Paingon na tong.
Kanang namatay.
Ah.
Ah, madidi kakao.
Ah, ito lagi.
Baungon muna.
Ay.
Baungon?
Baungon.
Ah, ba, madidi kakao lagi.
Lah, ganun. Bating maayo, binagbating tanan.
Ang kana isa.
Ayan, dyan po
Ano di kakao na isa gud ha.
Gali.
papunta sa saging.
Ah, may isa na.
Ay, tama na yan ay. Hanggang sa dulo ng walang
Asa taman din.
For sale na kung yuta nga.
Sa kantin? Ah, asa siya?
Just to announce.
Kantin?
Tilapia ni kana ni Ayo.
Layo po yung colorful niya.
Kaya kay
Ay,
Ayan ang aming team.
Wala ba sa 10 minutes eh?
dami na ni. Ang lubi.
Ayan.
Lumabusog na ang aming team.
Ah, kaning lubi.
Sa paghahanap ng muhon.
Dito sa
Ito nga lubi, paslan.
Ah, kanina lubi.
Yan sa basketball ha. Dami sa basketball ha.
And the other muhon.
Isa ni siya mangga.
Ano mga basketball?
Si Mailhan.
Oo, mangga.
Ito ba sa mangga?
Mangga nga lain nga baray.
Mao na niya mohon ang lubi.
So sa Santa Cruz, pagidik ang mohon.
Oh. Little, kuan gyapon siya, pa L.
Dili, uy, square.
I square.
Square man sa
Square siya.
Gyapon.
Kaya,
O, diba? Bongga.
ito, nangita sila yuta para kanila. Ano na? Cute sila.